Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang individual ang patay, dalawang konsehal ang sugatan sa ambush sa Mamasapano. 5.4 million pesos na halaga ng shabu iniwan sa bubong ng isang bahay sa Cavite. Seasoned investigator Angelito Magno itinalagang acting NBI director. DOJ Undersecretary Cadiz nagbitiw sa gitna ng pagkakaugnay sa anomalya.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang lalaki ang namatay habang dalawang municipal councilor ang sugatan matapos tambangan sa Barangay Tuka, Mamasapano, Maguindanao del Sur kahapon, December 4. Sakay ang mga biktima ng Toyota Innova ng pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga suspect sa tapat ng barangay hall. Kinilala ang nasawi na si Samsudin Mani, 25 anyos, na taga-Sultan sa Barongis, habang sugatan naman si Montasir de Malido at kapwa nito councilor na si Abdul Manap Biang. Ayon sa pulisya, galing Cotabato City ang grupo at pauwi ng Tambangan. Narecover sa lugar ang mga basyo ng caliber .45 pistol. Ayon sa kapulisan, nagpapatuloy ang hot pursuit laban sa mga suspect at tinitignan ang anggulong rido bilang posibleng motibo sa ambush. Gramo-gramong shabu ang natagpuan sa isang bubong ng isang bahay sa General Trias, Cavite noong Martes, December 2. Ayon sa ulat, napansin ng may-ari ng bahay ang kakaibang kalabog sa ikalawang palapag ng kanilang bahay at sa kanilang rooftop. Isang babae umano ang natagpuan nilang nagtatago sa dingding at firewall ng banyo na humihingi ng tulong, ngunit mabilis din itong umalis. Naiwan sa bubong ang 800 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 5.4 million pesos. Kasalukuyan naman nagsasagawa ng investigasyon ng PNP General Trias Cavite upang matunton ang suspect sa pagpupuslit ng nasabing droga. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Attorney Angelito Magno bilang Acting Director ng National Bureau of Investigation o NBI ayon sa appointment paper na inilabas ng Malacanang nitong Biyernes. Si Magno na nagsilbi sa NBI ng higit 30 taon ay kilala sa paghawak ng malalaking kaso gaya ng Degamo Teves murder case, 3.4 billion drug bust sa Pampanga, Socorro Bayanihan Child Exploitation Probe at MT Princess Express Oil Spill Investigation. Habang may bagong leader ang NBI, kinumpirma naman ng palasyo na nagbitiw si Justice Undersecretary Jose Jojo Ragos Cadiz Jr. matapos maiugnay sa umano'y korupsyon kaugnay ng anomalya sa mga flood control project. Ayon kay Press Officer Claire Castro, hindi pa malinaw kung tinanggap na ang kanyang resignation. Sa gitna ng iskandalo at pagbabago sa liderato, hamon ngayon sa bagong pamunuan ng NBI na patunayan na manatiling matatag ang kampanya laban sa katiwalian at walang sasantuhin sa pananagutan. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.